Yan, marami na. Yan, tama na ito. Marami na ito. Oh, marami na yan. Dinamihan ko na para kasama na pati kapitbahay. Ayan. Oh. Ayos na. Isang balde na.
Matikas-kas nga mga oras malmalam mga nasakit sa bagyaw. Kanya nakatawaan da mo. At ginatang da idi nga manok. Labi na ginatang da idi manok. Ang
Wow!
Ay, Kiam, pariya!
Pasensya na, Lorna. Meron na kaming gulay. Sa isang araw na lang. Tilapia, bangos, dalag, hito.
Damdama. Paguri ko damdama.
<laughs>
Ay, nani Papa, Kiam?
Ang graduation ni Loe na ta. Graduation ni Loe. Good morning. Ngayon po ay araw ng Sabado. Bakasyon na ng mga eskwela. Kami kami sa Matisan. Ayan. Kumuha kami ng uray. Uray o katuray, spinach sa English. Ayan. Masarap po ito. Ay, may tinik na. Masakit na sa kamay. Yan, pagkadami pala. Kadami pala. Masarap ito sa labong. Sahog mo sa labong, tapos piniritong bangus o tilapia. Kahit anong klaseng isda pwedeng isahog. Tapos babagoongan mo dinengdeng. Ayan. Masarap to. Subukan nyo mag-ulam nung malaala ko nung ako nasa Batangas pa. Nung hindi kilala kasi ito doon eh. Nung nangunguha ko nito, tinanong kong anhin ko. Sabi ko, uulamin. Pinagtawanan lang ako. Kasi ito kinakain lang ng kambing doon. Kaya sabi na sa akin, nakipag-unahan pa daw ako sa kambing. Hindi na alam na ito ay masarap, sustansya. Punong-puno na ito ng sustansya.
Ayan, tiyagain natin manguha at siyang gawin nating ulam mamayang tanghalian. Nga pala, ang mga seven thirty na ngayon ng umaga. May kasama din ako nangunguha, yun sila oh. Siya nga pala, ang mais na ito ay yung ano, ibinibenta sa mga, yung sa purina, pakain sa baboy. Pulang mais. Uh, may kasama ako dito oh, si Mister Pogi. Yan oh. Ang dami nila. Aray, natinik ako. Matinik na nga lamang. Ayun ang dalawa, marami na nakakuha. Lakad lang sila ng lakad. Diyo, pagkadami oh. Madami, pati mais madami. Ah, kaya pala ito ang ulam naming mahihirap. Ulam ng mahirap, damo. Pero masustansya. Yan, marami na. Yan, tama na ito.
Oh.
Marami na ito. Oh, marami na yan. Dinamihan ko na para kasama na pati kapitbahay. Ayan. Oh. Ayos na. Isang balde na.
Hindi.
Uwi na kami. Luyang dilaw. Yan, marami na ulit bunga. Pero bukas na akong mangunguha nito. Ayan.
Ngayon, nandito na ako sa bahay. Akin namang lilinisan. Tatanggalin ko ng mga tinik-tinik na ito, oh, para hindi tayo matinik pag tayo kumain. At meron din ako dito isang kamansi, pakak, sa Ilocano, sa akong isasahog. Maghintay na lang ako mamaya ng mag-rolling storm. Baka sakaling makabili tayo ng bangos o tilapia, ihaw natin ating isasahog dito. Okay. Ito ang pagtatanggal. Ah, dahil wala akong kuko, ang gupit ko, itong gunting na lang ang gamitin ko. Ayan, tanggalin natin ang mga tinik. Upang sa ganon, walang sagabal pag tayo kumain. Hindi tayo matinik kasi masakit din sa lalamunan ito.
Ay, Kiam, pariya!
Pasensya na Lorna, meron na kaming gulay. Sa isang araw na lang, tilapia, bangos, dalag, hito.
Damdam ako. Pag-uri ko damdam. <laughs>
<laughs>
Ay, ni Papa Kiam.
Ang graduation ni Loe na ta. Graduation ni Loe.
Ay, gabi siya lang.
Yan. Yan si Ganda.
Hindi ba masama?
Kasama ko si Missus naglilinis ng katuray. Ay, katuray, uray. Tatanggal ng tinik. Yan, nakarami na kami.
Amo na nga di aramiden na.
Da mga rod content ko na. Da mga rod content ko na.
Aguray. Ay, aguray. Tutok ka. Katawa ko ito. Ako.
Agulay. Agulay. Ay, agulay.
Yan, kuha natin yung isang bangus. Yan, nahulog pa. Bangus po ito, bangus. Dahil matigas sa ref, babad mo na sa tubig para ma-defrost. Ayan. Ating hugasan ang kamansi. Siyempre, kailangan natin itapon.
Alam mo, ano, putput ka na yan. Magwalwalis man yan, kidyo.
Lagay natin dito.
Bigat malon.
Ito naman ang isunod natin, hugasan.
Manong na di kawalan. Kaya mga bungos kanya.
Anak natok ate ta, baka tok kulan di ibig kami awan ate nga nga ate ko. Mga ipakong sabi mo.
Matikas kasta na man mga oras na malmalam mga nasakit sa bagyaw. Kung kurang kanya da katawaan da mo. At ginatang da idi nga manok. Labi na ginatang da idi ti manok. Ang dapit kan pagsusunoglatan da.
Uncle Sigyo ijay kekwa. Taltalon ade ken may may sana ka pala.
Maraming salamat sa nag-comment. Tara, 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 tara. Kunin na pala muna.
Ah, hanguin na natin. Ayan, luto na. Ah, lapag muna natin yan. Ito ang ating ilagay.
Tapos, yan. Meron siyang saluyot. Tapos kunin na, buksan natin. Lagay natin dito. Sahugan natin ng ito ngayon ang isasahog natin. Ito ang isasahog natin.
Ako sa makulit.
Ayan.
Minsan ko pa daw astara dapat ko na sa ba din eh.
Nakuluto na yung kamansi.
Ako sa mundo. Sa da.
Yun. Luto na.
Oh, ba na
Nilagay ko yung konting saluyot.
Lupa,
Saluyot. Sunod ang
adawan ka ba rin?
spinach. Ayan. Ating haluin. Okay. Ating takpan. Hintayin na natin maluto. Ating buksan ulit kung luto na.
Ay,
Ayan, luto na. Hanguin na lang natin. Oh, ayos na. Oh, dahil maaga pa, hindi pa na pa ng tanghalian. Anong oras eh, yun oh. nine thirty pa lang, mamaya pa tayo kakain. Standby muna tayo, tayo dito sa labas. Hintayin natin yung darating na balikbayan.